Iba kapag best friend ang naglayag, kikiligin ka talaga. Jake Cuenca, naikwento na hindi na umiinom ng alcohol ang kaibigan. Parehas na parehas sila na umiiwas na sa mga ganong bisyo. Mas nag enjoy sa mga adventure, workout, basta patungkol sa mga healthy living. Mas lalo tuloy naging proud ang mga supporters sa mga ibinahagi ni Jake Cuenca. Pinuri ito ng mga fans. Ayon sa mga komento, bagong dahilan na naman para mas lalo tayong mapamahal kay Paulo Avelino. Napakasarap pakinggan yung mga ganitong balita na nagbabago sila para sa kanilang sarili. Nang sa gayon, mapatunayan sa kanilang partner na deserving ito. Proud ako na parte ako ng KimPau. Naniniwala kami lahat na kaya ginagawa din ito ni Paulo Avelino para sa pagmamahal niya kay Kim K o kay Kim Chiu. Ang mga bashers kasi, pinangungunahan si Kimmy na kesyo mas okay si Xian Lim. At least binata daw umano. Nag-anak lang naman si Paulo at hindi iniwan ang responsibilidad sa anak. Nagpakaama, hindi tulad ni Xian Lim, na ginamit lang ang kasikatan ni Kimmy at nakipagrelasyon sa iba. At hindi lang yun, iniwan pa ang 11 years na kanilang pinagsamahan at walang paninindigan. Hindi gumawa ng sariling pangalan. Mas kapili-pili pa rin si Paulo kaysa sa ex na walang paninindigan sa kanilang relasyon.